Hi guys, ito magluluto tayo ng laing. Meron tayong sinangkutsang baboy, tinapa, gata, tatlong tig singkwenta, isang kilo mahigit. At itong sili, bawang, sibuyas, saka luya. And din yung laing, eh, no? Anim na balot, punong-puno. At atin na itong sisimulang lutuin. Oh guys, ito, ginisa muna natin yung bawang, sibuyas, saka luya. Pagkatapos ito, lalagay natin yung baboy. Ito, sangkutsado na rin to. Tapos yung tinapa. Tapos ito guys, oh, yung ano, yung huling gata. Yung kakang gata, yung nauna, ito yung pangalawang gata. Yun ang gagawin nating pangluto muna. Kasi sisipsip yung dahon ng uh, gabi. O guys, ito yung ano, yung pangalawang gata. O guys, lalagyan na natin ng paminta. Ito nga pala, hinugasan na natin to. Saka po piniga, pigang-piga. O ngayon, ilalagay na natin ito. Kumukulo na yung ating pinakulo na pangalawang gata.
Tapos pag naluto na to, saka natin ilalagay ngayon yung tatlong gata yon, isa muna. Pag aahunin na, malapit ng ahunin, saka ilalagay yung natitirang kakanggata. Guys, ito ilalagay na naman natin yung gata. Ilagyan na rin natin ng konting betchin yan. Saka yung sili, ayan. Lalagay na natin para umanghang. Gatang-gata, oh. Oh, gata. Makalipas ang fifteen minutes, aahunin na natin ito. Uh, kumulo man lang yung gata. Ah, guys, ito. Naisalin ko na sa uh, lagayan. At pwede na ilagay sa lamesa, sa handaan. Ayan. Salamat guys sa panonood nyo ng aking pagluluto ng laing.